Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Matapos sa talunin ng Utah Jazz sa pangalawang sunod na pagkakataon, ang Los Angeles Lakers nga ay aabante na sa record na 12 wins and 4 losses. Habang ang Denver Nuggets naman ay natalo pa lang nga kahapon ng Sacramento Kings at ang Houston Rockets naman ay tinalo din nga ng Denver Nuggets. Kaya naman ngayon ay Los Angeles Lakers na nga ang may hawak ng number 2 seed sa Western Conference at malakas nga ang tsansa nila na mapanatili ito at least sa ngayon. Ito nga sa susunod na 10 laro nila ay laban sa mga team na nasa below 50% ang winning percentage. Inanunsyo na din kanina na out ng 4 hanggang 6 na linggo si Aaron Gordon dahil sa hamstring injury. Out din nga ng 6 na linggo si Christian Braun, so that's 2 starters mga kaibigan. Habang si Kevin Durant naman ay out din nga sa next 2 games ng Houston Rockets dahil sa family-related na bagay, kaya naman tiyak nga na mahihirapan din ang Rockets sa mga susunod na laro nila. Sa ngayon nga ay pumapabor sa Lakers ang schedule nila. Ganun pa man matapos ang quote-unquote easy stretch nila ngayon, masusundan naman yan ang magkakasunod na game laban sa mga team na nasa loob ng top 5 ng West and Eastern Conference. So kailangan na nga nilang mag-take advantage dito. Subalit kung number 1 seed nga ang target nila ay mukhang malabo ito at least sa ngayon dahil tila ba hindi na nga natatalo pa ang OKC Thunder. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Norman Powell. Trinade nga siya ng Los Angeles Clippers noong off-season dahil mayroon na nga siyang expiring contract at ayaw nila na bayaran ito ng mas malaking sahod. At isa pa ay alam nga nila na darating sa kanilang team si Bradley Beal. Fast forward ngayon, si Bradley Beal ay out na sa buong regular season dahil sa injury matapos na mag-average lamang ng 8 points per game sa loob ng 6 na laro. Habang si Norman Powell nga ay nag-average ngayong season ng 26 points and 4 rebounds per game on 49% shooting sa field. Pinapangunahan niya nga ang Miami Heat sa scoring at kahit na wala pa si Tyler Herro sa lineup nila ay hawak na nga nila ang third best record sa Eastern Conference at isang game lang din ang pagitan nila ng number 2 seed Toronto Raptors. Patunay ng galing ni Powell at ng head coach nila Erik Spoelstra. Kahit nga na hindi very talented ang kanilang team on paper, ang Miami Heat nga ay nagpapakita ng performance ngayon na tila ba ay kaya nilang talunin ng kahit na sinong team sa East sa isang 7-game series. Ito nga yung mga Miami Heat team ni Erik Spoelstra na kahit 8 seed o 7 seed lang sila ay kayang tumbahin ang mga nasa tuktok ng standings. At malaking dahilan dito si Norman Powell ngayon na very likely na magiging all-star ngayong season. Matapos ang panalo kanina laban sa Philadelphia 76ers kung saan gumawa ng 32 points si Powell, ang Miami Heat ay may record ng 11 wins and 6 losses. Yan nga ang third best record sa East mga kaibigan. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?